Ngayong tanghalian ay maglilibot po ang buong team. Of course, gusto kong pasalamatan ang team, of course, ng ating mayora, no, si Mayor Honey Lacuna ng lungsod ng Maynila. Nandito po ang buong team ng Maynila.
Pala sir masyado ilapit, sir.
Sa hanay naman ng Philippine National Police, no less than our chief, no, Chief PNP Benji Acorda. Kasama niya po ang ating Chief of Police ng Manila, si General Ibay, at saka ang ating RD, si General Nartatez. Sa hanay naman ng BFP, ng Bureau of Fire, andito po ngayon si Superintendent Puracan, no?
Atras mo, sir.
Fire Chief Puracan, nandito po siya ngayon. And of course, sa hanay po ng MMDA, andito po ngayon si Director Lipana, no, ng operation sa MMDA. Kung makikita niyo po, kumpleto po ngayon lahat ng aspeto for security, for safety, for medical, no?
Ang galaw nito.
Steady lang, oh.
So, sanib pwersa ito ng national government at ng lokal. This is in preparation, hindi lamang ngayon hanggang bukas po. So, yun po ang purpose ngayon.
Uy, NTV, Mike.
Umiikot kami ngayon, binibigyan kami ng tour ni City Chief Ibay kung saan ang pasok ng tao ngayon, hanggang bukas, saan ang labasan, ano mga pinaghandaan ng bawat ahensya rito, kung anong kulang, pwede pa namin i-adjust, no? At ano mga komento po namin tungkol dito. So yun po ang exercise po natin ngayong tanghalian. Panawagan ko sa tao, sana wag naman tayong number one, no? Lahat po ay pwedeng pumunta, pero sana sa mga may sakit at sa mga bata, no?
Ang likot nyo.
As an advisory, lalo na yung mga sakit dyan, iwasan na po natin.
Mike, Mike.
If not, kung talaga hindi nyo kaya maiwasan, doon na kayo sa gilid-gilid at wag na natin makipagsiksikan pa sa loob, no?
UNTV, Mike.
Kawawa naman, no? So, yun po nga ang personal na advice ko tungkol po rito. But this is government at work. Sa ating Pangulong Bongbong Marcos, talagang itong mahigpit niyang binilin sa amin, no? Magmula sa nasyonal hanggang sa lokal. At gusto ko pasalamatan ang ating Mayor Honey Lacuna for her own preparations.
Any security threats that we're monitoring? Last week po merong nahuli na nagbitiw ng bomb choke.
Well, siguro si Chief Benji Acorda could answer that question.
PNP Chief, please.
Yes, with regards to that kind of threat, no, gaya ng sinasabi natin, although we are not receiving any threat from terrorist
Tol, mukha mo tol.
Masyadong malayo yan.
group and other interest group natin, but nevertheless, our security preparations is anchored yung for the worst.
Mukha mo.
Yun ang palaging in-expect natin and in line with that, nakahanda din yung kapulisan.